Alam nyo ba na may bagong update ngayon ang Roblox? Ito ang Inside Out Prison Run Obby. So ayun guys, ipapakita ko sa inyo ang bagong update nila. Ayan, tignan nyo naman guys. Kasama ko dito mismo si Joy. Tignan nyo guys. O, tignan mo, ang laki pa ng mata. Ayan, at tignan nyo naman to guys. Ayan, meron pang isang Joy dito guys na nagbabantay guys. Kaya kapag nakalabas ako dito guys, siya ang mga habol sa akin. Ayan, tignan mo naman guys. Naghihintay siya. At eto pa guys, sa lahat-lahat guys, nandito yung controller niya guys. Hindi ko alam kung anong tawag dito, pero parang controller siya. Ayan. So, nandito siya. Ayan. At hindi lang yun guys ha. Hindi lang yun. Meron siyang free skin. Ayan, tignan nyo naman guys. Dito sa gilid guys, kapag pinindot mo tong free skin, ayan, makikita mo yung mga free skin niya. So, nandito si Joy. Tignan nyo naman. Oh, bigla ako naging Joy, di ba? <laughs> Tignan nyo naman guys, magkamukha na kami nito oh. Tignan mo. At isa pa guys, meron pa ditong, kung ayaw mo kay Joy, meron din ditong Envy. Ayan. Oh, di ba? Ang cute. Ang cute ni Envy guys. Ayan. Hmm. Tignan nyo. At meron pa. Meron din ditong embarrassment. Ayan. Oh. Oh, di ba? Mahiyain dito si embarrassment eh. Oh. At saka meron pa ditong anger. Ayan, tignan mo naman guys. Ito si anger guys, mas maganda ang skin nito kasi tignan mo naman guys, um, nagliliyab yung ano niya, yung ulo niya. <laughs> Ayan, tignan nyo. At ito pa, meron din ditong disgust. Ayan, oh, di ba? At meron din ditong fear. Oh, yan. Oh, tignan mo naman. Pero parang hindi niya kamukha si fear dito. Parang gino-joke lang tayo. At meron din ditong sadness. Oh, yan. Tignan mo. Ang, ang cute talaga ni sadness, guys. At meron din dito Anwi. Ayan. Tignan mo naman, guys. Ang pinakatamad sa lahat at pinaka-bored sa lahat, si Anwi. <laughs> Ayan. At isa pa guys, meron din di, ang dami pa guys, kung gusto nyo maglaro guys dito. Isa sa pinaka nagustuhan ko guys, meron talaga siya ditong controller guys. Ayan. So, depende sa iyo guys kung ano yung i-control mo dito na emosyon. At ang importante dito guys ay makatakas tayo sa lalong madaling panahon kasi itong si Joy guys nagbabantay dito sa labas. Ayan, tignan nyo naman guys, nakatingin siya dito at nagbabantay siya. So without further ado guys, maglaro na tayo kasi sobrang excited na akong laruin tong Inside Out Prison Run Obby at para makatakas na tayo dito sa Prison Run Obby. So without further ado guys, let's play. Ayan, so kailangan natin tumakas guys. Dito tayo dadaan, syempre. Andito. Ayan, alam kong alam niyo na to guys kasi lagi natin tong nilalaro. And then pasok ka dito. Ayan. Ayan, and then dito syempre, jump. Yan, nice one. Then dito, nice one. Uy, muntik ako mahulog doon. <laughs> Ayan, tapos click mo lang to guys. Oo. Ayan. Nice. And then, sino ba to? Larva ata to ah. Si Larva to guys. Ba't nandito si Larva?
Jump and nice one. And then pasok tayo dito. Ayan na guys, makikita na natin si ano guys, si Joy. Let's go! Ayan no. Ayan na siya! Bilis, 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 bilis. Click. Huwag kayong magpapahuli. Bilis, huwag kayong magpapahuli kay Joy. Hindi mo ako kaya, Joy. <laughs> Kahit sobrang lakas ng utot mo, Joy. Hindi mo ako mahuli, Joy. Sinasabi ko sa'yo, Joy. Tignan nyo naman, guys. Grabe siya manghabol. Oo, oo, oo. Ah! Dahil na-click ko na siya, guys, diretso na tayo. Hala, ba't dalawa to? Uy, ba't dalawa? Ba't dalawa? Bilis, bilis. Naging dalawa na yung Joy. Ang duga. Bilis, bilis. Takbo, takbo. So, dito tayo daan. Ayan, nice one. O, nagalit si Joy. Ayan. And then, dito tayo. Uy! Baka, baka mahu... Uy! Muntik ako mahulog, sinasabi ko. Ayan. Dito tayo daan. Ay! <laughs> Bilis, bilis! Bilis, bilis, bilis. Ayan, grabe naman yan. Muntik pa ako mahulog. Sinasabi ko. Ayan, tas dito ka dadaan ulit. Medyo mahirap talaga sa part na to, guys, kasi kailangan talaga, ano, balance. Tignan mo naman, oh, naghihintay siya sa baba. Nice! Nice. Ayan, bye-bye sa'yo, Joy! <laughs> Ayan, pasok na tayo dito and then jump. Nice one. And then dito tayo. Okay. Uy, in fairness, walang mga ano ha. Walang mga ano cubicle. So, diretso na tayo pasok. Ay, hindi pala. Kunin natin tong nasa likod, guys. Ayan, kunin mo siya. Ayan, tapos magdig ka na. O, ganun lang. O, ganun lang. <laughs> Ayan. Ayan, pasok. Uy, ba't may skibidi toilet dito? Bakit may skibidi toilet? Ayan. So, dito ka dadaan, guys. Dahan-dahan ka lang. Huwag ka mahuhulog, guys, kasi may lava sa baba. So, dito ka dadaan. Sobrang dali lang. Okay? And then dito, ingat! Oh, di ba? Sabi ko mag-ingat kasi tignan mo naman, biglang na, nasisira yung daanan. Oh, tignan mo, di ba? Nice one. Okay? Tapos pasok na tayo dito sa malaking bunganga, guys. Okay. Jump. Uy, oh! <laughs> Nahulog pa nga. Okay, pasok tayo dito. Nice one. Nice one. Nice one. Nice one. Okay? Uy! Dito muna tayo. Hintayin lang natin yung ano, yung malaking ano, bato. Ay, parang wala. Parang wala siya, guys. Uy! Uy! Nampaprank! Meron ba to wala? Ah, wala, wala. Wala siya, wala. So, diretso na tayo dito sa taas.
Ayan. So, dito may naghihintay na. So, pasok na tayo agad. Let's go! Uy, uy! Ala, ala, ala! Ang duga! Bilis, bilis! Bilis! Ay! <laughs> Ayan. Pero napindot ko na yung ikot, guys. Yung ikot-ikot. So, diretso na tayo. Let's go! Okay. Bilis, bilis. Bilis, bilis! Uy, uy, uy! Bilis! Okay, nice one. Okay. Okay, and then dito. Then dito. And nice one. And dito. And dito. Nice. And then dito, pasok ka na. Ayan. Tapos, click mo to, guys. Itong arrow. Ayan. Tamang ikot-ikot lang ang person dito. Ano yung parang natulo? Ayan. So, pag nandito ka na, guys, huwag ka sa cafeteria dadaan. Kasi itong cafeteria, guys, wala yan. So, dito ka dadaan sa ano, Red Larva Barry. Ayan. Tapos, kukuha ka dito ng soda. Yan. Nice one. Yan. O, di ba? Mas mabilis ka tumakbo. O, di ba? At ang maganda dito, guys, sobrang bilis niyang laruin, guys. Hindi ka mahirapan dito kumpara sa ibang laro. Ayan. O, di ba? Kung nagsisimula ka pa lang, guys, eto, perfecto sa'yo, guys. Oo. Di ba? O. Super easy. O. O. <laughs> Ah, di ba ang galing? Lakas pa ng hikab niya. <laughs> Hikab. Ayan, and then akyat ka pa dito. So, ganun talaga. And then, may, may storage room dito. Pasok ka diretso, guys. Napapansin mo, guys, bawat ano, guys, bawat laro, may mga iba't ibang kulay. Ayan. Ito naman sa kulay na to, guys, parang sadness kasi blue. Diba? Napansin nyo din. And then, dito, dito mo siya dadalhin, dito sa ladder. Ayan. Medyo mahirap to na part. Ilalapag mo siya dyan. Akyat ka dito. Ayan. Nakita mo ba tong arrow sa taas? Yan. Yung arrow na yan. Oo, tama yung nakikita mo. Click mo yan. And then, jump ka ha. Dito sa hagdanan. And three, two, one, let's wait lang. And let's go! Nice one! Ang galing! Ang galing natin, guys. Nice one! Okay? Then, labas tayo. Dito tayo sa ano, guys, sa sobrang lakas na hangin. Huwag ka magpapadala sa hangin. Sinasabi ko sa'yo. Kasi sobrang lakas nito. Like, legit. Ah! Uy, oo, oo, oo. Ah, malapit na ako mahulog doon. Grabe naman yon. Then, akyat ka dito. Okay? Oh, nice, di ba? Then dito, pinaka-favorite ko to na part, guys. Dati hirap na hirap ako dito. Pero ngayon, guys, na-enjoy ko na siya. Okay. Na, oh!
Ulit, ulit. Na, oy! Okay. Okay. Nice one. Okay. Nice. Okay na, okay na. Diba? Muntik pa ako mahulog doon. Muntik pa mahulog si self. Dito, and then, nice one. Then dito. So, dito na tayo sa close the valves, guys. Sobrang dali lang nito, guys. Sundan nyo lang ako. Dito ka daan. Dito. Tas, iikot mo tong red, ha? O, diba? Tatlo yun kanina. Tas ngayon, dalawa na lang. So, lipat ka sa kabila. Ayan. Sundan mo lang ako. Alam nyo, guys, kung lagi kayong nanonood dito, guys, malalaman nyo na ang gagawin. Alam nyo na yung gagawin. So, click mo lang yan. O, isa na lang, diba, yung umuusok? O, diba? So, akyat tayo dito sa taas. Alam nyo, guys, kung bakit ko to lagi nilalaro. Alam nyo kung bakit? Kasi lagi nyo itong nire-request. So, ayun, guys, sinusunod ko lang yung request nyo. Ayan. Tapos, akyat ka dito and jump. Nice one. And then, click mo tong isa. Nice one. And then, tignan mo. Wala nang nausok, diba? So, pwede ka nang dumaan. So, ganun lang kadali siya, guys. Ayan. Practice lang ng practice hanggang sa gumaling ka. Ayan. And then, jump ka dito. And then, dito. Nice one. And then, sa kabila. Oy! Pero wag mag-alala. Pwede dyan. Then, balik. O, di ba? Then, di, oy! <laughs> Ay, ba't ganun? Okay? And then, dito. Bakit lagi ako nahuhulog? Bakit ganun? Okay, last na to, ha. Okay, nice one. Ayan. And then dito, guys, medyo madali lang to, guys. Papadala ka lang sa hangin. Jump, jump. Pag nasa yellow ka, jump ka, okay? Then, ito naman. Uy, muntik. And then, oy, nice one. Nice. Nice one. Nice one. Nice one. Nice one! Okay, galing natin doon. And then, akyat ka na dito. So, dito sa Roblox, guys, lagi ka talaga aakyat, no? Then, dito ka. Papalipad ka ng hangin in three, two, one, go! And then, pasok. Pak. O, diba? Pasok ang person. Then, dito ka dadaan. And good luck sa atin, guys. Ay! Si, si Chef na naman to. So, ayun, guys. Let's go. Uy, uy, uy. Bilis. So, dire-diretso tayo dito, guys. Kunin natin to food zone. Uy, grabe. Bilis, bilis. Bilis, bilis. Grabe naman yan. Oh, kunin mo tong Fudzoka, guys. La. Oy. Ay! Uy, uy. Uy. Okay? Uy, uy. Ang duga, ang duga. Oh, oh, oh. Oh. Ba't hindi siya nababawasan ng buhay? Ayan na. Oh, ayan na. Oh, ayan na. Oh, ayan na.
Ay! Oh. Bilis. Oh. Oh. La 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 la, bilis. Oh, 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 oh. Ano ka ngayon? Ano ka ngayon, Barry? Ala, la, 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 la. Para naduduga tayo ni Barry. Ayan na. Ayan, ayan. Oh, oh, oh. Oh, konti na lang. Uy! Ay, ayan na. <laughs> Nanalo tayo, guys. Ang galing natin doon. Ang galing mo. Oo, ang galing mo talaga. So, eh, guys, takas na tayo, guys. Buti na lang. Ay, nandito tayo dadaan, syempre. O, yan. Ito yung pinaka-favorite ko sa lahat, guys, kasi magpapaano ka lang, magpapaano ka lang, tawag dito, magpapaganto. O, diba? O, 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 o. Diba? Ganun lang. Papagulong ka. And then, nice one. O, tamang palipad lang ang person. And then, dito ka na aakyat. Syempre, aakyat ka dito. Yan. Then, ha, gagamit ka na sa hagdanan. And then, dito, guys, medyo mahirap to na part, guys, kasi magpapalipad ka dito sa parang hangin. And then, huwag ka magpapatama dito sa parang red, guys, na naikot. So, may, may ano ako dito, guys, may technique ako. Dito ka dumaan sa gilid. Ayan. Nice, di ba? Daan ka lang sa gilid, guys. Huwag ka dumaan sa gitna. Oh, nice. O, last one, last one. Muntik na ako doon, sa totoo lang. O, nice one. O, di ba? Ganun lang kadali. O, and then pasok ka dito sa may ano, arrow. Okay? Nice one. Ganun lang kadali. O. And then pasok ka dito. Yan. And then, syempre guys, para makatawid tayo dun sa kabila guys, kailangan natin ng planks. Kasi kapag hindi ka gumamit ng planks at tatalon ka, kapag nahulog ka dyan, nakakatakot. O, tignan mo naman oh. Ang daming pantusok. So, hindi natin kaya tumalon dyan, kaya akyat tayo dito. Oy, may kasama pala ako. And then, kuha tayo ng plank guys. Ito yung plank. Kuha ka ng isa. Ayan. And then, jump. And then, ilalagay mo lang siya dito. Ayan. Ayusin mo na hindi mahulog ha. Nice. Ayan. Diba? Ganun lang kadali. Okay ba tayo doon? Kuha ka ng isa. And then, lagay mo ulit dyan. Bakit ayaw? Ba't ayaw? Lagay. Oy! <laughs> Nahulog. Tignan mo naman, guys. Nahulog. So, wala akong choice, guys. Kailangan natin bumalik doon. So, dahil wala na akong ano, tatalo na lang ako. O, diba? Yun yung sabi ko sa inyo. Kailangan talaga natin ng plank. So, balik tayo dito. Sabi ko sa inyo eh. Ingatan natin eh. Kayo kasi. Yan, kuha tayo isa. Jump. And then, lagay dito. Ayan. Okay na yan. Nice one. And then, dito ka dumaan. Okay. Kunin mo to. Ayan.
Diba? Ayusin lang natin guys, na walang mahuhulog guys. Okay na to? Hala! Apakaduga! Dalawa na yung nahulog. Wala tayong choice guys. Talon ulit tayo. Diba? Isa na lang yung plank natin. Sinasabi ko talaga. Ba't kasi hindi ginagalingan eh? Okay guys, galingan na natin to guys. Hindi pwedeng ano, hindi pwedeng hindi galingan. Okay? Medyo kinakabahan ako dito. Okay? Siguro naman ha. O siguro naman. Nice one. Nice one. Okay? Kunin natin to. Ba't ayaw? Ayan. And then dito naman sa kabila, i-sure natin to. Ayan. For sure, okay na to. Sure na to. Nice one. Okay, medyo kinabahan talaga ako sa totoo lang. Kasi kapag hindi ako, kapag nahulog pa din to guys, hindi, hindi ko matatapos tong larong to. <laughs> Ayan. To, and okay na guys. Nakadaan na tayo dito. And then dito na tayo lalabas guys. Makita natin kung sino yung kalaban natin. Okay, so let's go. Okay. Si Joy pa din guys. Tignan mo. Tignan mo, nakaano pa siya. Ready ready na si Joy. Tignan nyo naman. So ayun guys. Ready na ako? Go! Okay. Okay. Laban! Ow! Oh! La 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 la! Oy! Isa na lang!
Wow!
Isa na lang! Isa na lang! Takbo! Oh! Bilis! Oh! Ah! Konti na lang! Konti na lang! Konti na lang! Sige! Takbo! Pero, sige! Oh! Woo! <laughs> Woo! Kinabahan ako doon. Grabe, medyo mahirap kalaban si Joy, guys, ng Inside Out. Pero tama naman, guys. Nanalo tayo. Let's go! So, I guess, takas na tayo. Grabe, kinabahan ako doon, ah. Okay, so dito tayo dadaan, guys. Sakay ka sa SWAT. Pare-pareho lang naman sila, guys. Iba-iba lang ng characters, guys. Ayan. So, sakay na tayo dito. Grabe, medyo kinabahan. Uy! Ano yun? O, nandito na agad tayo? Bilis naman. Sana all ganito yung grab natin dito, no? Mabilis lang. Ayan, sundan natin tong arrow. So, parang dito na natin siya, ano guys, malalaman kung makakatakas na tayo. Ayan. Then, simple lang naman dito. Jump ka lang. And then, jump. Nice. Ganun lang. Nice. Nice. Nice one. Jump. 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 And nice. And then, akyat ka dito.
Okay guys, nandito na naghihintay ang airplane natin. Ay, hindi airplane. Helicopter pala. Grabe naman sa airplane. Tignan nyo naman guys, ang pinagdaanan natin. Sobrang layo. Tignan nyo guys, andun lang siya oh. Andun oh. Andun yung ano oh. Inside out two na ano, ano, lugar. At tas nandito na tayo sa taas. Tignan mo naman guys, sobrang laki ng pinagdaanan natin. Anyway guys, sakay na tayo dito sa, sa ano guys, eroplano. Ayan. Itong eroplano na to guys, walang driver. Ako lang. Okay, so let's go. Ayan na. Wow! Taray! Nalipad na tayo guys. Oh!